Sa malamig na hangin ng Baguio, may isang rest house na binili ng kaibigan namin. Maganda, malaki at tila perpekto para sa 2 linggong bakasyon. Pero sa likod ng bawat sulok at anino ng lumang bahay na yun, may presensya palang matagal nang naghihintay at hindi masaya sa pagdating namin. Mainit ang panahon, halos tirik ang araw sa gitna ng summer, kaya agad naming tinanggap ang alok ng kaibigan namin na magbakasyon sa bago niyang biling rest house sa Baguio. 9 kaming magkakabarkada, 5 lalaki, 4 na babae. May 4 na malalaking kwarto, luma ang ambience pero napakaganda. Hindi ko maisip kung bakit ibinenta pa ito ng dating may-ari. Pagdating namin, nag-ayos agad kami kung sino-sino ang magkakasama sa kwarto. Sa master's bedroom, tinambak ang 3 lalaki, kaya tigdalawa na lang kami sa natitirang kwarto. Ako si Sam, kasama ko si Jen sa room, sina Nate naman at iba pa sa katabing kwarto. Sa ikatlong araw namin, nagyaya yung 6 na magbar sa Session Road. Kami lang ni Jen at Nate ang naiwan. Sila raw ang KJ. Pero binilhan naman kami ng pulutan at beer bago sila umalis. Nagkanya-kanya kami ng beer at tumambay sa veranda. Tawanan, kwentuhan, simpleng gabi lang. Pero pasado alas 12, inantok na ako. Nagpaalam akong mauuna na sa kwarto. Habang naglalakad ako papunta sa room namin, napalingon ako sa hallway, sa madilim na direksyong papuntang pambabaeng CR. May nakita ko isang figurang babaeng nakaputi, marahang pumasok sa loob. Hindi ko maaninag ang mukha dahil patay ang ilaw sa hallway. Napatingin ako sa bintana. Kitang-kita ko pa si Jen at Nate sa veranda. Nandoon silang dalawa. Agad akong bumalik. "Teka, may naiwan bang babae?" tanong ko. Umiling si Nate. "Wala, kumpleto silang 6. Sumama silang lahat bago kami bumili ng beer." Hindi ko na sinabi ang lahat. Sinabi ko lang na baka napa-photobomb lang ang shadow o nalito lang ako. Pumasok ako sa kwarto namin ni Jen at halos hindi pa sumasayad ang likod ko sa kama, nakatulog na ako. 3 a.m. ang pagdalaw. Nagising ako sa pag-ihi. Mahina ang ilaw ng cellphone ko, kaya iyon lang ang ginamit ko para hindi maistorbo si Jen. Tahimik ang buong bahay, maliban sa mahihinang langitngit ng lumang kahoy sa sahig. Pagdating ko sa dulo ng hallway, dahan-dahan kong binuksan ang pinto ng pambabaeng CR at tumigil ang paghinga ko.
Sa mismong sulok ng banyo, may babaeng nakatalikod, nakayuko, nakasuot ng mahabang puting bestida. Hindi siya gumagalaw. Parang nakapako ang katawan niya doon. Nanginginig ang kamay ko at bigla kong nabitawan ang cellphone. Tumama ito sa tiles, sabay patay ng ilaw. At doon nagsimula ang totoong takot. Hindi ako makagalaw. Hindi ako makasigaw. Pakiramdam ko'y may malamig na hangin na dumadaan sa batok ko. Habang nakapikit ako at nagdarasal, unti-unti kong naramdaman, may ibang nakatayo mismo sa harapan ko. At sa dilim, naririnig ko ang boses niya, mahina, malapit na malapit. Ama namin, suma, suma, ginagaya niya ang bawat salita ng dasal ko, kasabay ng malademonyong hagikgik na unti-unting lumalakas. Hindi ko na kaya. Dahan-dahan kong idinilat ang mata ko, at nandoon siya, nakaputi. Wala akong maaninag na muka, pero nakayuko siya ng bahagya, parang sinusuri ang takot ko. Tumigil ako sa pagdarasal. Tumigil din siya. At sabay, may mahinang <laughs> hihihihi sa mismong harap ng mukha ko. Sisigaw sana ako, pero pumikit ang paningin ko. Naramdaman ko ang pagbagsak ng katawan ko sa sahig. Parang tinangay ako ng malamig na hangin. May mga bahay na hindi mo binibili. Kahit gaano kaganda, kahit gaano kamura, kung may dahilan ang dating may-ari kung bakit nila gustong iwanan. At minsan, ang dahilan, naninirahan pa rin sa loob. Kung naramdaman mong may nanonood habang pinapakinggan mo to, baka hindi lang imahinasyon yan. Comment below, mga kabituin. I-share ang inyong kwento. Baka kayo na ang susunod na ma-feature dito sa aking YouTube channel. Huwag kalimutan mag-like at subscribe. At pindutin ang notification bell para sa mga susunod pang kwentong base sa totoong pangyayari. Maraming salamat.